Alright mga Kamuning, magandang gabi. So ngayon, hindi tayo nakapag-vlog at hindi rin tayo nakapag-live dahil sa kadahilan ay masama talaga yung pakiramdam ko dahil sobrang sakit po ng aking tiyan at hindi ko na po talaga nakayanan mga Kamuning, no. So ngayon po, um, nasa biyahe ako, nakasakay ako sa tricycle. Punta ko ng, ng hospital mga Kamuning, sa Gumamela emergency. Ayun, doon ako pupunta. So, hindi pa ako nakaka, hindi pa yung, hindi pa yung familiar sa akin. Ah, uh, bahala na, mga Kamuning. Ang hirap, ang hirap magkasakit kapag ikaw lang mag-isa, mga Kamuning, no. Wala kang, walang, si ate mo siya sana, mga Kamuning. Kaya lamang ay masama din yung lasa ng, ng anak ng ate. Kaya hindi ako masamahan ng ate mo siya, mga Kamuning, no. Kaya yun. Kaya ko pa naman po maglakad ng kaunti. Kaya ako na lang din, din po ang mag-isa maglakad mga Kamuning para umano naman yung pakiramdam ko dahil hindi ko na talaga kaya mga Kamuning. Sobrang sakit talaga ng tiyan ko. At uh, absent ako kanina kaya kailangan ko din magpa-medical kasi kailangan yon. No? Kailangan magpa-medical kasi kailangan yun sa school. Para katunayan na meron tayo talaga nararamdaman na kakaiba sa ating tiyan. Kaya, kaya, kaya kailangan ingatan mo din yung sarili mo, lalo't na ikaw lang mag-isa. Right? So ngayon mga Kamuning, andito na tayo sa ano, sa Gumamela Emergency mga Kamuning, no. Ay, bukas pa po to, sarado na. Wala na tayong ibang butika po dito.
Yun ang, yun ang, yun ang butikan.
Po?
Yun ang butikan na twenty-four hours.
Ay, ayan po. Sige po.
Diyan nga dumaan dyan.
Po, baka po may ahas po. O, diba, sabi ko nga po sa inyo mga Kamuning, ang hirap na ikaw lang mag-isa maglalakad. Hindi ko na talaga kayang maglakad mga Kamuning, no, dahil sobrang sakit talaga ng tiyan ko. Nakakatakot maglakad-lakad. Tabi po. Tapos, naulan pa, na iwan ko pa yung payong dun sa boarding house mga Kamuning. Ah, pag naglalakad kasi ako mga Kamuning, sobrang sakit ng aking tiyan. Sobrang sakit talaga. Yung hindi mo na talaga kayang tiisin pa yung sakit. Bili tayo ng ano, ng face mask para makapasok tayo sa emergency hospital mga Kamuning. So, yan. Bili tayo sa emergency hospital po. So, nag-long sleeve na po ako kasi malamig na rin mga Kamuning. Bili tayo ng face mask para makapasok tayo sa loob. Pabili po. Face mask po, magkano po?
Pa.
Face mask.
Limang piso po.
Isa po.
Hindi, hindi tayo makakaikot.
Thank you po. So, nakabili na tayo ng face mask. So, ang alam ko ay bawal mag-vlog dun sa loob mga kamuning, no? So, gagawa lang ako ng paraan para ma-record ko kung ano yung sasabihin sa akin ni Doktor mga kamuning, no? Kaya, samahan niyo ako sa loob. Let's go! Test tayo mga kamuning para sa laboratory mga kamuning. Kukuha din tayo ng ihi. Yan. Labas tayo. Hindi ko alam kung saan ang butika dito. Kuya, saan po ang butika dito, kuya? Sa kabilang, saan po ba yung kabilang building po? Ah, ito po. Thank you po. Saan po ang daan? Dito na? Ngayon lang kasi ako dito mga kamuning. Tapos ako lang din mag-isa nag-aasikaso para po sa sarili ko. Hilap tayo mga kamuning.
May upo ikaw, may upo na ikaw, upo ikaw.
Sige po.
Pare Martin! Pare! Pare Mon! May sama pa.
So ngayon po mga kamuning, uh, kinuhaan tayo ng dugo po. At uh, kinakabahan ako mga kamuning sa darating na resulta dito sa pagkuha sa akin ng dugo. Tapos ngayon, ang, ang ano po ay iihi naman po tayo mga kamuning, no? So, nakaihi ako kanina, hindi ko lang kung makakaihi ako ngayon. Ayun na lang po ang kailangan ko po ay ihi. Kaya, samahan niyo ako magpa-check up mga kamuning. Ako po ay kinakabahan. Dahil ay first time ko po ulit makuha ng dugo po. Sana ay magandang result ng pagkuha ng dugo sa akin mga kamuning. Oh my God. So, ayun na nga mga kamuning. Ay, ang hirap gumalaw kapag ikaw lang, ikaw lang gumagawa din. Nagpa-check up ako, kinuha na ako ng dugo. Mga kamuning, wala pa yung result. Baka mamaya ay malalaman ko kung ano yung magiging result mga kamuning, no? Tapos, uh, magpapa-medical na rin ako dito mamaya. Kukuha na rin ako para pagpasok ko sa school ay katunayan na meron tayong nararamdaman mga kamuning, no? Naku, iyak na ako guys. Kasi ngayon ko lang na-feel na kapag may sakit ka tapos oh, ang hirap, ang hirap pag malayo yung mga magulang mo. At ayun, basta susunod ay ingat na lang din sa mga kinakain. Grabe.
Bawal kasi mag-vlog doon sa loob. Kung pwede yung ano, mag-video doon sa loob, mga Kamuning, nag-vlog na ako. Eh, bawal po doon mga Kamuning. So, of course ay kinuha na ko ng dugo. Ayan. Ayan na nga mga Kamuning, nakaihi na tayo at binigyan na natin yung ihi ko doon sa ano, sa laboratory po mga Kamuning, no. Wait na lang natin magiging result noon, pati sa aking dugo.
Ano bang nangyayari sa iyo?
Sakit po ng tiyan po.
Ignacio Michelle. Ignacio Michelle. Ignacio Michelle, Michelle. Ignacio Michelle. Pero, ano, si Michelle. Si Michelle ay taga Bucana ng Cebu, twenty-five years old. Sige. Kailan pa po sumakit ang iyong tiyan?
Kanina pong madaling araw po. Mga pa, ito po, mga four thirty po ng madaling araw.
Yung kaliwa, yung kaliwa. Anong nakain mong huli, inay, bago
Ah, uh, puchero po.
Kailan kayo nagregla?
Pa?
Kailan ka huling nagregla? September eight.
September eight po.
Kailan natapos?
eleven po.
So wala na ikaw menses?
Wala po.
Mahilig ka ba sa ano? Mahilig ka sa maalat?
Hindi po.
Soft drinks?
Madalang po.
Mga lomi, pansit canton, ganyan din.
Hindi, hindi na po masyado.
Pero ang taas ining ng ano, taas ining ng infection sa ihi.
Mataas po.
Sobra. Manana, mananang manana ang ihi mo, tapos madugo, madugong madugo ang ihi.
Oo nga po, mapula nga po siya.
Yun yung nagpapasakit ng iyong tagiliran.
Ayun po.
Mataas ang infection ining sa iyo. May kasama ikaw, inay, wala.
Wala po, ako lang po.
Papaturukan kita, ha, para dyan sa sakit. Saka mag-antibiotic tayo.
Sige po.
Okay? Sa, na, pero ikaw, napasok pa ikaw.
Opo.
Sa anong course mo na?
Sa S T I po. Uh, I T po.
I T. Anong year mo na?
College, first year college po.
First year.
Tatlong taon po nag-stop.
Hmm. Tapos ikaw, bumalik ulit, bumalik sa
Opo, bumalik po ulit. Hindi pasok po bukas po.
So, gusto mo medical certificate, bibigyan kita.
Opo. Pwede din ako, Dok, magpaano yung absent din po kasi ako kanina. Ayun mga Kamuning, uh, kinuhaan tayo ng dugo tapos kinuhaan tayo ng ihi. So ngayon, tinurukan din ako sa pain reliever mga Kamuning. No? Tapos, meron naman po tayong gamot na bibilhin po. Ano, uh, infection sa ihi mga Kamuning. Tapos, nag, ano daw, nag, nagnanana daw yung ihi ko. Mataas daw yung infection ko mga Kamuning.
<sighs> Buhay. Alam mo yung ano, alam mo yung tipong yung may sakit ka na, tapos ikaw pa din yung bibili ng gamot sa labas dahil wala tayong kasama. Ah, hirap. Parang ayoko na mag, parang ayoko na magkasakit pa ulit mga kamuning. Ang hirap magkasakit pag ako dahil wala akong kasama. Oh. So, bibili ako ng gamot dito sa labas dahil wala po doon eh, sa loob. Layo, layo din ng labas ng ospital mga kamuning, no? Malayo. Nandito pa ako sa may, ano, sa may highway. Ayan. So, ito na mga kamuning. Meron tayong gamot sa antibiotic. Tapos, meron na naman pong dalawang turok mga kamuning. So, yun na. So, ibibigay na natin kay Doc yung ating pinap-, pinapabili ni Doktor na gamot para sa akin mga kamuning. Tapos din, uh, hihingi tayo kay Doktor ng medical certificate para pagpapasok tayo bukas ay hindi tayo absent. Dahil mahirap na. Alright. At madilim mga kamuning, no? So, dito muna tayo sa hospital mga kamuning. Yan. Parang iko-confine tayo ngayon. Tuturukan pa rin ulit tayo mga kamuning. So, ayan guys. Ito yung ating itsura dito. Naka-I D pa tayo ng ano, school. Tinuro ko ng pain reliever, tapos kinuha na ako ng dugo, tapos ihi, tapos sa pain reliever ulit. Ayan.